Uh, alam na alam ko po na matatalino mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban yes. para mapatay, para masabing yes. nanlaban. Correct. Correct. Ito para to sa very incorrect. Correct. Yes. Very incorrect po, yes. I may say, sa civilian. A, okay, sa professional police. It depends on... Eh, eh, mag, ano na natin yan, ma'am? That's your view. That, right. It's not my hindi view only, Mr. Chair. Thank, ng, thank you for putting it on record. Pagka-mayor, pagka-prosecutor. Ako, alam ko, dumaan ako, prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Uh, yes, yan salamat tayo, Mr. Dyan. Chair. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never Totoko had the Mr. chance Chair. to solve the problem of the community. Thank you, Mr. President. Uh, thank Senator you for putting Is... it on record, Mr. Chair. tayo makaintindihan dyan. Senator Estrada has the floor. Uh, thank At you, Mr. Chair. At, At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Mm. Dublado. Your Honor. Oh, silence, please. Yes, Mr. Chair, with the indulgence yes. of the SP Pro Tempore. Yes, yes Senator Riza. Apo, Mr. Chair, kasi... Siguro napansin, pati ng former president, yung shock ng lahat. Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo. Pag dumaban. Bakit Iba lang... po yung pag express kasi kanina, so I had to clarify. Bakit Salamat, lang... SP Pro bakit lang... Salamat, Mr. Matay. Chair. No, no, no. Hindi yan ang tanong ko. Uh, talagang, ano, uh, maling, ma napaka hindi magandang impression po ng mga statements uh, kanina. Kaya I appreciate the candor of uh, Yusek Cuy at pati kanina ni, ni uh, General Danau. Uh, Look, ma'am, may I Salamat interrupt tayo, you? Chair. I'm done, Mr. Chair. Kindly. Itong ito, ito, mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy PMA. Hindi ito mga bubo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon nga sa Academy nila, sa PMA, they are from there to yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo sa sir, uh, Mukhang hindi pwede yan, sir. I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami ako patay mo. Sir, sir. uh, sir. kulung mo na lang natin, sir. Uh, Baba, uh, sabi ko, siya, siguraduhin mo lang na hindi marilis. Kasi gagawa ng kalukuhan yan ulit. And they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sina lalo na yung mga kaso na mag na mag nakaw tapos mag rape tapos magpatay o mag Mr. Chair They can we let the president complete his sentence? Uh, what were you trying to say, sir? That pagka yes, uh, mag uh, magrape, magpatay, magnakaw, magpatay, uh, and uh, then what do we do with them? Ganon na lang ang Ganun na na ang sadness ko sa trabaho ko. Thank you. Uh, Kaya hindi ko uh, lang masa hindi hindi kay sinabi ko 'yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na pagay na sinabi ko. Put ina na ng bata yung pinatay patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to. Eh, masabi ko, karamihan na sila, year, eh, hindi manawala yan, ganang-ganon. Sabihin naman, hey, sir, mahirap eh, yan. Eh, kulungin lang natin, sir. Walang dumaan yan sa lahat. There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, ray patay, tapos nandoon yung tiyuhin. Kung sinabi ko po, patayin mo. Out of outrage. In the moment of outrage yung, patayin mo. Patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir. Ano nangyari doon, Mr. President? Yung insidente na yun, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi. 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 Mr. Chair. Yes, Senator Risa. Uh, alam na alam ko po na matatalino mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban yes. para mapatay, para yes. masabing nanlaban. Correct. Correct. It, Para ito to sa very incorrect. Correct. Yes. Very incorrect po, yes. I may say as a civilian, it's a, sa okay, professional police. It's, it depends on, eh, eh, ano na natin yan, ma'am. That's your view. That, uh, it's not my hindi view only, Mr. Dumaan, Chair. Thank, ng, thank you for putting it dumaan. on the record. Pagka-mayor, pagka-prosecutor, ako alam ko, dumaan ako, prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Uh, yes, yan, yan ang kaya, Mr. Chair. Hindi ka nagdala ng siyudad eh. You never Totoo had the chance Mr. Chair. to solve the problem of the community. Thank you, Mr. President. Uh, thank Senator you for putting Is... it on record, Mr. Chair. May tayo makaintindihan dyan. Senator Estrada has the floor. Uh, thank you, at, Mr. Chair. At, at, at kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado. Your Honor. Uh, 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 silence, please.